Mahilig ka rin ba sa halamang snake plant? O kaya naman, nag-iisip ka kung anong variety nito ang nais mo pang isama sa iyong koleksyon? Sa video natin na ito ay hayaan mong ibahagi namin ang mga uri ng snake plant na maswerte para sa taong twenty twenty-five. Ano-ano nga ba ito at bakit dapat na magkaroon ka ng ganitong uri ng snake plant?
Pero bago ang lahat, kung nais mong ikaw ang unang makakita ng aming mga bagong upload at makita ang ilang behind the scene, mag-subscribe at sumali na sa aming community. I-click lamang ang join button.
Ang dracaena trifasciata o mas kilala sa tawag na snake plant ay napakaraming uri o variety. Resulta ito ng natural mutation at patuloy na pag-eksperimento ng mga plant breeders upang makagawa ng mga bagong kulay, hugis at pattern ng dahon. Narito ang ilan sa mga variety ng snake plant na maaaring magdala ng swerte kung aalagaan ito sa bahay. Dracaena Laurentii. Ang Dracaena Laurentii ay isa sa pinakasikat na variety ng dracaena trifasciata o snake plant. Kilala ito sa natatanging kulay at pattern ng mga dahon. Ang pangunahing kulay ng mga dahon nito ay dark green na nagbibigay ng isang elegante at klasikong base para sa iba pang kulay. Ang pinaka-distinctive na katangian ng dahon ng dracaena Laurentii ay ang gintong kulay o dilaw sa gilid ng mga dahon nito, na talaga namang nakakaagaw pansin sa sino mang titingin dito. Popular ang variety na ito na karaniwang inilalagay sa harap ng mga bahay maging sa loob ng mga tahanan dahil sa kaakit-akit nitong katangian na nakadaragdag ng aesthetic na ganda, mapa-indoor man o outdoor na dekorasyon. Dracaena Beauty Queen. Ang Dracaena Beauty Queen ay isang napakagandang uri ng snake plant. Kilala ito sa pahaba nitong dahon na may kombinasyon ng mga kulay na puti, dilaw at cream na may manipis na kulay berde sa gilid ng mga dahon nito. Kapansin-pansin din ang kulay silver na makikita sa gitnang bahagi ng mga dahon nito na talaga namang nagpapalitaw sa kagandahan ng kulay ng halaman. Mayroon din itong waxy coating sa mga dahon na nagbibigay sa kanya ng makintab na itsura. Tunay ngang di maitatago ang angking kagandahan ng Sansevieria Beauty Queen, lalo na kapag inilapit sa iba pang mga variety.
Dracaena masoniana. Ang Dracaena masoniana na kilala din sa tawag na whale fin snake plant o millionaire snake plant ay mayroong napakaganda at natatanging mga katangian. Ang pinakakilalang kulay ng Dracaena masoniana ay pure green na may disenyo na katulad ng kaliskis ng mga ahas. Mayroon ding variety ng Dracaena masoniana na may variegated na dahon. Ang mga dahon ng variety na ito ay mayroong kombinasyon ng berde at iba pang kulay tulad ng dilaw at puti. Ang isa sa kapansin-pansin na katangian ng Dracaena masoniana ay ang malalaki at malalapad na dahon nito na itinuturing na pinakamasipag na uri ng panloob na snake plant na nag-a-absorb ng mga toxic chemical sa hangin. Dracaena kirkii Coppertone. Ang Sansevieria kirkii Coppertone ay may kulay na pinagsamang tanso at berde. Ang mga gilid ng dahon nito ay pakulot na may manipis na kulay brown. Mas lumalabas ang pagkakulay tanso nito lalo na kapag ito ay inilagay sa maliwanag na lugar. Kaya nitong mabuhay sa kahit anong uri ng kondisyon, mapadirekta man o maging low light na mga lugar, ay kaya nitong mabuhay. Ang kulay ng snake plant na ito ang isa sa nakakaagaw pansin sa karamihan dahil bihira lamang ang may ganitong kulay na halaman. Naakalain mo na ito ay lanta o patay na halaman. Dracaena bacularis. Ang Dracaena bacularis ay isang perennial stemless o walang sanga at matubig na halaman. Native ang halaman na ito sa West Central Africa. Ang uri na ito ng snake plant ay lumalaking pahaba na mayroong cylindrical o pabilog na dark green na mga dahon. Ang pangalan nito na bacularis ay kinuha sa salitang Greek na baculum na ibig sabihin ay stick o staff na lumalarawan sa itsura ng mga dahon ng halaman. Dracaena bonsil. Ang Dracaena bonsil o mas kilala sa tawag na Spear Dracaena, Spear Orchid at Skyline Spear na madalas din tawagin na Dracaena cylindrica o African Spear Plant ay isang compact hybrid ng Dracaena cylindrica. Isa itong matibay at madaling alagaan na uri ng snake plant. Ang dahon nito ay mahaba, cylindrical, at may guhit-guhit na kulay berde at kulay abo sa mga dahon nito na senyales ng pagiging kapamilya nito sa snake plant. Kung pagmamasdang mabuti ang kabuuan ng halaman, madalas na makikita dito ang hugis sibat at hugis bituin na mga dahon.
Dracaena Golden Honey. Ang Dracaena Gold Honey, na kilala din sa tawag na Dwarf Snake Plant o Bird Nest Snake Plant, ay isang variety ng snake plant na hindi kasing laki ng ordinaryong snake plant na karaniwang nakikita natin. Ang kulay ng mga dahon nito ay dark green na mayroong kulay dilaw sa mga gilid ng dahon. Isa ito sa uri ng snake plant na madalas na inilalagay sa lamesa dahil sa sukat nito. Dracaena Metallica. Ang Dracaena trifasciata Metallica ay kilala sa kanyang unique na mga dahon na silvery pale green na mayroong kulay puting vertical stripe. Kapansin-pansin din ang mas mahaba at patulis na mga dahon nito kung ikukumpara sa iba pang uri ng snake plant na talaga namang mag-stand out dahil sa kulay at itsura nito. Ang halamang ito ay hindi lamang maganda, ito din ay nagtataglay ng mga benepisyo bilang powerful air purifier at karagdagang pangdekorasyon saan man ito epwesto. Narito pa ang iba pang variety ng snake plant na dapat isama mo sa iyong koleksyon ngayong twenty twenty-five. Dracaena Bantal Sensation, Dracaena Parva, Dracaena Black Gold, at ang Dracaena Moonshine. Marahil nagtataka ka kung bakit may iba na tinatawag na Dracaena trifasciata ang halamang snake plant na dating Sansevieria trifasciata. Ito ay dahil sa natuklasan ng mga siyentipiko na mas malapit sa Dracaena ang genetic ng snake plant kumpara sa genetic ng Sansevieria. Kaya naman, napagkasunduan ng mga botanist na ilipat sa genus ng Dracaena ang snake plant. Kaya tinatawag na ito ngayon na Dracaena trifasciata. Sa mga nabanggit namin na variety, alin dito ang meron ka na at alin ang nais mo pang magkaroon? Kung meron kang variety na hindi namin nabanggit sa video na ito, ibahagi ito sa comment section at babasahin namin ito. Kung nagustuhan mo ang video na ito, ibahagi ito sa iba para madami pa ang makaalam tungkol dito. Muli po, ito pong muli si U C L. Maraming salamat po sa panonood. Hanggang sa muli po. God bless!